Hello guys! Ito, time check tayo. 10 minutes para mag alas 5. Kakauwi lang ni Brother Ed. So tara, tignan natin yung aming nagawang asinta. Yan. Kita niyo yan guys, oh, malapit na. Ma, ito pala, sabi ni Brother Ed, ma dito. Ang ilalagay niya yung glass block para daw hindi totally madilim. So bibili tayo ng 10. Kasi ito ang sukat niyan eh. 1, 2, 3, 4, 5. Bali 10. 5 sa ilalim, 5 sa ibabaw. Glass block para maliwanag. Hindi naman totally madilim kasi pag puro pader pala yan, madilim. So pag may glass block, malaking bagay. So ayan oh, kita mo, kita na. Bukas yan. Lalagyan na ng ano yan, ng glass block. Sana makabili ako. Sana mura lang. Pero kahit medyo may kamahalan eh, mura lang naman siguro yun, ma. Sana bumili tayo. So ito na, ma, ang ating kusina ngayon. Yan. Yun. Ito, binuhay niya pa yung poste oh. Kaya mas matibay yan. So ayan na. Tsaka pinutol ko na rin pala ma yung ano, yung puno. Ayan. Alam mo, oh. Akala ko nga doon babagsak sa may kuryente na yun eh. Eh pinaalalayan ko kay Brother Ed na hilahin dito, ginamitan namin ng bakal na merong hook. Kaya yan, tumba na siya. Pagkatapos niyan, iaano naman namin yung alulod, iaangat namin. Ito. Yan. So ang gagawin ko ngayon mga kaangkol, nahapo ako. Maliligo ako. Magsha-shower ako. Kahit na hindi ko sabon yun kasi nangangati ako. Salamat mga kaangkol. Shoutout nga pala kay Boss Noel. Boss Noel, tiyaga-tiyaga lang muna. Ito na si ano, project namin, oh, malapit na. Yan. So, salamat. Hanggang dito na lamang po sa inyo. Ito ay day 3. Day 3. Pangatlong araw na. Ano ba ngayon? Miyerkules. So, nag-day off ako Lunes. Kaya medyo natagalan lang kahapon. Wala kaming ginawa kasi nga yung materyales tumagal pa. Hapon na dumating. Umaga ko dineliver, hapon pa dumating. So ang gagawin ko ngayon, magsha-shower ako. Gagamit ako ng sabon nila G, yung naiwan dyan. So ito na. So salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lamang at tayo babatche na rin. Hindi ko na ipapakita yung pag-shower ko ha. <laughs> Salamat. Shoutout sa iyo, Florence Nicolas. <laughs> Bye-bye. Thumbs up muna. Thumbs up muna. Yan. Okay. Bye-bye. God bless. Pakabait tayo lahat.